Gabi ng kabilugan ng buwan. Madilim at tahimik ang nayon ng San Isidro, maliban sa malakas na hangin na tila may gustong sabihin. Si Aling Ising, isang matandang babae na kilala sa kanyang pagiging mapag-isa, ay nag-iisa sa kanyang maliit na kubo. Matagal na siyang kinakatakutan ng mga tao sa nayon, bulong-bulungan na siya ay isang tiktik, isang aswang. Isang gabi, habang naglalakad si Mang Kiko pauwi sa kanyang bahay, nakarinig siya ng isang nakakapangilabot na sigaw. Galing ito sa kubo ni Aling Ising. Nanginginig sa takot, dahan-dahan siyang lumapit. Nakita niya ang kubo ni Aling Ising na natatakpan ng kakaibang liwanag. Isang madilim na anino ang lumulutang sa paligid nito. Muli siyang nakarinig ng sigaw, mas malakas na ngayon, puno ng sakit at paghihirap. Hindi na nagdalawang isip si Mang Kiko. Tinawag niya ang mga kapitbahay at sama-sama nilang nilapitan ang kubo ni Aling Ising. Nang buksan nila ang pinto, isang nakakapangilabot na tanawin ang bumungad sa kanila. Nakita nila si Aling Ising na nakahandusay sa sahig, ang katawan ay duguan at napunit-punit. Sa tabi niya, isang malaking mangkok na puno ng dugo at mga laman loob. At sa itaas ng mangkok, isang pares ng malalaking pakpak na tila sa isang malaking ibon. Nagtakbuhan ang mga tao, puno ng takot. Ang tiktik, ang aswang, ay nakagawa na naman ng krimen. Ngunit hindi pa tapos ang lahat. Kinabukasan, nakarinig na naman sila ng sigaw mula sa ibang bahagi ng nayon. At pagkaraan ng ilang araw, paulit-ulit na ang mga sigaw, palaging sa gabi ng kabilugan ng buwan. Ang tiktik ay naghahanap na naman ng biktima. Natuklasan ng mga tao na ang tiktik ay hindi lamang isa, kundi marami. Ang mga tiktik ay nagtatago sa mga anino, naghihintay ng tamang pagkakataon upang umatake. Ang mga tao sa San Isidro ay nabalot ng takot, natatakot sa gabi, natatakot sa kabilugan ng buwan. Handa ka na bang harapin ang mga tiktik sa gabi? Mag-subscribe na sa aming channel para sa mas marami pang nakakatakot na kwento tungkol sa mga aswang at iba pang mga nilalang.